Balikan lang po natin doon sa social media. Do you expect more, uh, yung remember nag-umpisa yung mga away-away sa social media, yung mga political supporters, lalo na nung twenty sixteen campaign. Do you expect that um, yung resurgence na pinag-uusapan natin this year, um, lumala, kumbaga, baka lumaba, and it would appear, or some are saying, baka maging uh, Duterte supporters versus Marcos supporters. Is that what you're expecting this year?
Yeah, oo, Ina, ako, ah, su- sumasang-ayon ako diyan sa iyong tanong. Ah, sa tingin ko it will lead to that.
Mm-hmm.
Kasi noong twenty sixteen kandidato, eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon ang pinaglalaban, ah, posisyon. Ikaw ba ay kay Duterte o nabudol?
Mm-hmm.
O ikaw ba ay kay Marcos o nabudol ka, 'di ba?
Mm-hmm.
Ang default 'pag nabudol ka, tama si Duterte, yung pangu- si si Presidente Duterte. So ganun yung 'pag tinitingnan mo yung framing nila, ah, merong again babalik ako, meron kaming social listening tools na tinitingnan namin authentic ba yung tinatapon o being pushed, 'di ba?
Mhm.
Yung being pushed kasi isa lang ang source, eh, tapos nag sumasabog na ganyan pabalik-balik pero isa siyang source. Yung authentic pina- ako nag-origin, ako ang origin nung post, pinasa ko kay Ina, pinasa ni Ina kay Michael, nag-multiply. So so again, um, ah, hindi na central command style ang communication sa social media. Ah, 'pag pinasa ko kay Ina, pwedeng si Ina mag-decide, "Ay hindi ko ipapasa."
Mhm.
'Pag pinasa ko kay Michael, si Michael pinasa sa isang daan.
Oo, gano'n.
So
Mm.
Mhm.
makikita mo dun sa mga social listening tools, sino ang pinanggalingan at yung pag-push ba, eh, authentic o paid?
Mhm.
Kasi kung minsan
Hmm.
Mhm.
makikita mo sponsored.
<gasps>
'Di ba?
Mm, yun nga, eh.
Hmm, so again, ah, dun sa tanong mo, oo, sa tingin ko yaan ay it will reach a certain decibel na sa tingin ko mas mataas pa sa nangyari nung twenty sixteen.
Boosted.
Oo.
Kasi kasi ngayon parang sinasabi nila ang pula at ang dilaw magkasama laban sa green, 'di ba? Ganun yung framing na ngayon, eh.
Mhm.
O, ah, pati ang N P A, N D F, ah, magkakasama lahat 'yan. So makikita mo merong merong hindi sa kumukumpas, sa tingin ko merong ginagawa lang klaro sa lahat ng nanonood kung sino ang magkakasama.